Good day na naman, mga langga, sa nais pong mag-alaga ng baboy na gawing inahin, meron po akong tips sa inyo. Huwag pong kalimutan mag-subscribe at saka mag-like, comment sa comment section para ma-update po kayo sa aking bagong video. Ayan. Yan po ang aming nag-iisang inahin. Gagawin po namin siyang inahin dahil yung nanay niya bininta na namin at pinalitan ng kanyang anak. At kung meron po kayong inahin na inaalagaan ngayon, dyan na lang po kayo kukuha ng kanyang lahi na gawin nyong inahin para at least alam nyo na kung paano manganak at alam nyo na ang ugali ng inyong baboy. Kasi meron po kasing mga ibang lahi na hindi mababait at saka meron pong lahi na nahihirapan manganak. At kung gusto nyong mag-inahin, yung sarili nyo na lang lahi na nalaman nyo na yung kanyang ugali na mabait at saka maganda siyang magbigay ng anak. Yan po. At yung aming gawing inahin, 5 months po pa lang siya dyan, simula nung ipinanganak. At pagka 8 months niya, yan ay siya nang i-AI namin at saka or ibulugan. Pero ako, AI lang po ang ginagamit ko para less hassle na po sa biyahe, para kung baga, hindi na tayo mape-pressure kasi maganda naman para sa akin yung AI kasi proven tested ko na, basta kukuha lang kayo ng magandang gumawa na mag-AI.